Bakit nga ba tayo kumakatok sa kahoy kapag meron tayong nasasabing hindi maganda? Mga kaibigan, ang paniniwala ng pagkatok sa kahoy upang maiwasan ang malas ay nagmula pa noong panahon ng mga sinaunang pagano o yung mga taong sumasamba sa mga anito. Pinaniniwalaan nila na ang pagkatok sa kahoy o knock on wood sa Ingles ay makokontra ang isang masamang bagay na hindi natin sinasadyang sabihin. Halimbawa na lang, kunwari meron akong sinalihang isang patimpalak at sa sobrang kaba ko ay napasabi ako ng wala na, talo na ako dito. At dahil hindi ko ito sinasadyang sabihin, ay agad-agad akong kakatok sa kahoy upang makontra ang aking sinabi. Ang paniniwalang to ay buhay na buhay hanggang ngayon kung saan marami pa rin sa atin ang gumagawa nito upang makaiwas sa malas. Pero alam nyo ba mga kaibigan ay kabaliktaran ang sinasabi ng ilang conspiracy theorist patungkol sa pamahiin na to. Ayon sa kanilang pagsasaliksik, ay malas daw ang pagkatok sa kahoy dahil napag-alaman nila na ang practice na to ay nagmula pa noong Roman Empire kung saan sinasabi nilang may mga nakatirang espiritu at demonyo sa loob ng mga puno. At karamihan naman sa ating mga gamit sa loob at labas ng bahay katulad na lamang ng pinto at lamesa ay galing sa kahoy na basically ay galing din sa mga puno. Ngayon, sa tuwing kumakatok daw tayo sa kahoy ay tinatawag o inaanyayahan natin yung espiritu o demonyong nakatira sa loob nun na tuparin ang ating kahilingan na hindi matuloy ang masamang bagay na ating sinabi. Ayon sa kanila ay hindi raw ito maganda sapagkat nagkakaroon tayo ng koneksyon sa mga espiritong ito na hindi dapat. Hindi rin daw natin alam na baka mamaya ay may kunin silang kapalit dun sa pagtupad nila sa iyong kahilingan. Gaya nga ng sabi ko kanina mga kaibigan, ang pamahiin patungkol sa knock on wood ay talamak pa rin hanggang ngayon lalo na dito sa Pilipinas. Kung titignan ay parang naging parte na nga ito ng kulturang Pilipino na sa aking palagay ay mahirap nang mawala sa ating buhay. Kung hindi ka naniniwala ay magandang irespeto mo na lang ang mga taong talagang naniniwala sa mga ganitong bagay.
Ikaw kaibigan, kumakatok ka rin ba sa kahoy kapag may nasasabing hindi maganda? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan patungkol dito at magkakasama natin itong pag-usapan. Mga kaibigan, available na ang ating Hiwaga Merch Limited Edition sa ating TikTok Shop. Punta lang kayo sa TikTok at itype ang at hiwaga dot channel at pindutin ang shop upang maka-order. Ilalagay ko rin ang direct link nito sa comment section para mas madali nyong makita. Maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan at hanggang sa mga susunod pa nating kwentuhan. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.